Smuggle, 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 smuggle.
Setyembre 8, taon 2024, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis. Ako ang inyong tagapagbalita at isa lamang po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement ang maghahatid ng mga pinakahuling impormasyon na may kinalaman sa illegal tobacco trade. At para sa Rated Ekis numero 54, narito ang ating mga headlines. Sinuspindi ng DTI ang PS licenses ng Aerogin, Shft at Chillax. Official na nga ba ito? Big time vape importer na raid noong Biyernes, Setyembre 6. Nabalitaan nyo ba? Malaking halaga ng smuggled yosi nasabat sa Davao Oriental ng Naval Forces Eastern Mindanao. At sa ating infographic of the week na inyo naman pong masusubaybayan sa facebook.com/xsmuggling, facebook.com/xsmuggling, habang sarap na sarap ka sa paghihipak o paghit-hit ng smuggled yosi, nakakadagdag ka naman sa paghihirap ng Pilipinas, sa pagtaas ng presyo ng bilihin at sa pagbagsak ng ekonomiya. Sa kasamaang palad, hindi po lahat ang nakakabatid niyan. Kaya atin pong binibigyang daan dito sa ating programa ang mga ganitong awareness program sa common Filipino nang ma-realize nila na ang pagtangkilik sa mga smuggled products ay dagdag kahirapan. Noong nakaraang linggo, akin pong ibinalita na nakipagtalamitan po ako kay Captain Filemon Espinosa ng Regional Maritime Unit 6. At nabanggit ko nga po na siniguro po ni Captain Espinosa na hindi po pinababayaan ng kanyang hepe na si Colonel Ervin Provido ang issue, ang problema tungkol sa smuggled cigarettes. Wala pa ho isang linggo. Pinakitaan na po tayo ng kakayahan ng Regional Maritime Unit 6 sa paghuli ng mga smuggled cigarette vendors, ng mga smuggled cigarette traders. Kaya ayan, Sa Lambunao, Iloilo, dalawa tiklo. Galing pa ho ito ng San Jose Antique yung isa, at yung isa po ay galing po ng Lanao eh. Hindi po yan mga residente ng Iloilo City. Pero gayon pa man, naglalako ho sila. Halo-halo ho yung kanilang paninda. May smuggled at may fake cigarettes. Ayun, tiklo sila sa PNP. At congratulations siyempre kay Captain Filemon Espinosa at Colonel Ervin Provido. Isang mainit na papugay mula sa Rated X. At bago po tayo dumako dun sa ating headline, roronda muna po si Ka Anton sa Kamindanawan. Ayan, ha? Sa Lanao del Norte, sa Linamon, bayan ng Linamon, dalawang lalaki sakay ng kanilang Nissan Navara, huli sa checkpoint. Hindi lamang po yung kanilang daladalang smuggled cigarettes na nakakahalaga ng 464,000 pesos ang kumpiskado, siyempre maging ang napakagarang Navara. At sa Kapatagan, Lanao del Norte pa rin, 800,000 po ang expander. Ha? Isang lalaki ang sakay ng kanyang expander, huli sa checkpoint. Halaga ng smuggled yosi na nasabat, kulang-kulang 1 milyon, nasa 968,000. Hindi po alam ng karamihan na peligro ang kanilang ginagawa dahil hindi lamang ang sigarilyo ang kumpiskado, hindi lamang ang kanilang sasakyan ang kumpiskado, maging sila ay papahimasin, maghihimas, rehas sa bandang huli. Sa Mindanao pa rin, sa Zamboanga Sibugay, sa Alicia. Ito po ay bunga ng intelligence effort ng kapulisan. Isang van, puno ng yosi dali sa checkpoint. Magkano ang involved? 4.4 million ang nasabat. Sa Davao Oriental naman, sa Dalampasigan, nahuli dalawang wing vans, puno na ho. Siguro nagdidiskarga na itong mga tauhan ng Jungkong. Yung Jungkong po yung bangka na ginagamit po dyan sa Kamindanawan. Nagdidiskarga na, yung iba nakalulan na dun sa wing van, pero sila ay nasabat dahil po sa isang intel effort. Intel effort ng Naval Forces Eastern Mindanao. Kaya halagang 27.65 million ng smuggled yosi ay kumpiskado kasama ang Jungkong, kasama ang mga wing van. Muli, isang papugay sa Naval Forces Eastern Mindanao.
Sa Mindanao pa rin, sa Soccsksargen. Ano po ba yung Soccsksargen? South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at General Santos. Lima ho ha, lima. Limang magkakahiwalay na operasyon ng CIDG. Involved po dyan yung Oplan Mega Shopping. <laughs> Ay, Oplan Mega Shopping. Ay, entrapment operations po ito. Kung may natutukoy na, tukoy na kung sino yung mga nagbebenta ng smuggled cigarettes. Siyempre, magpapanggap ang pulis na big time buyer, ayun. Ha? Nasukol po sa limang magkakahiwalay na buy-bust operation ay sinagawa noong September 5 lamang. Kaya magkano po ang nakulimbat nila? 3.6 million halaga ng smuggled yosi. Kaya kayo, dyan naman po sa pagtitinda o pagbebenta ng mga smuggled vapes, baka ma-mega shopper ho kayo at sigurado timbog at kalaboso ang inyong kababagsakan. Congratulations kay General Francisco ng CIDG PNP sa pagkakasabat ng may 3.6 million worth of counterfeit. Naku po, mas matindi po ito, counterfeit, yung mga peking sigarilyo dyan po sa lugar ng Soccsksargen Region. Ito. Ito po ang pinakamalaking issue ho ngayon, tumambad. Netong Biyernes lang, kahapon lang eh. Anong Biyernes lang, linggo ngayon. So mga dalawang araw pa lang, wala pang 24 hours itong post na ito sa Facebook. Nakalagay po rito, pursuant to Executive Order number 913. Naku, hindi pa pinapanganak ang maraming, marami sa inyo, 1983. The DTI suspends the sale, trade, and PS license, if issued, of all vape products of Aerogene, Black Elite, Chillax, Don Bars, DR Freeze, Lost Mary, and Shift. Sinasabi pa rito, formal charges have been filed against the manufacturers, importers, distributors, and retailers of these products for violation of Section 4D, no tax stamps, of the RA 11900 or the Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Ang tanong po, formal nga ba ang proseso ng pagkakasuspindi ng mga produktong ito? Yun po ang isa sa mga nais ko pong malaman dahil itong post na ito ay nagbunga po ng mga katanungan, mas maraming katanungan kaysa naisagutin ng post na ito. Dahil, no, Sinasabi po rito dun sa kanilang webpage, in-identify po rito ang Shift and DR Freeze, Aerogene and Don Bars, Chillax, Black Elite and Lost Mary. Huwag na natin isali po yung Black Elite kasi alam natin wala pa ho silang tinatawag na PS license. Mag-focus lamang po tayo dun sa mga meron ng PS license na pinasususpindi pa. Shift, DR Freeze, Aerogene, Don Bars at Chillax. Inulit lamang po ang nakapost dito sa website. Ang website po, itong webpage pong ito ay pinost po ng DTI ayon po sa kanilang source code ng bandang alas 2 ng hapon at ni-revise ng bandang alas 4 pasado ng Biyernes. Okay? And makikita po rito na meron pong announcement that the DTI, pero ito sa next paragraph po, kaya hindi po natin matiyak kung sino talaga ang nagpalabas ng suspension order. Hindi po natin matiyak. Sino po ba sa DTI? Kung sakali ako ang isa sa mga respondent, sino ba ang pupuntahan ko? Hindi ko alam kung sino. Dahil hindi naman sinasabing FTEB, no? Fair Trade Enforcement Bureau. Hindi naman sinasabi na ang nagpalabas ay si Attorney Philip Sawali. Hindi rin naman sinasabi na BPS. Na ang nagpalabas ay si Engineer, nakalimutan ko ha, sorry about that. Katahay, huh? Engineer Katahay. Hindi rin naman sinasabi na nagpalabas ay si Yusik Nograles. Eh wala. Paano naging formal <laughs> ang pagsampa nito, lalo't nauna pong ipinost sa Facebook? Oh. Mas nalaman lamang ho ng mga respondents na meron palang ganitong suspension order sa kanila via Facebook na lang. Paano po naging formal? Ngayon, dito po sa website nila, itong article na ito, may binabanggit ho rito. The DTI Office for the Special Mandate on Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products. Ngayon lamang po nating narinig yan. Ako ngayon ko lang ho narinig. Ha? Ang OR, yung tinatawag na OSMV. Bago po yan sa pandinig ko. <laughs> Yung Office of the Special Mandate. Na recently released a policy advisory on the elements of offenses provided under RA 11900 or the VNNP Act, recognizing the need to define the elements of the offenses to ensure orderly enforcement of the law and establish uniform and predictable resolutions to formal charges. Ang tanong, ang OSMV ba ang nagpalabas ng order na yan?
Ngayon lang ho yan, bago lang ho yan eh. Nagpakilala na ba? Ito, tatanong ko lang ho, kung OSMV nga nagpalabas ng order na yan, nagpakilala na ba kayo sa mga stakeholders? Pinadalhan nyo na ba ng notisya ang mga retailers, importers, dealers tungkol ho dito sa tinasabi ninyong ano tawag nito, ng policy advisory? Meron pa silang policy advisory on the elements of offenses provided under RA 11900. Nagpa-seminar po ba kayo? Dahil wala sa NCUP, wala po akong natanggap na merong pa-seminar, nagpapakilala ang isang division, ang OSMV. So, ito po ay consistent doon sa pinalabas ng Aerogene. No? Sinasabi po ng Aerogene dito na we are aware that there seems to be an issue in relation to the tax stamps, but we have not received any formal or official communication from any government agency regarding this. However, we look forward to resolving any issues about our products in the proper forum. Saan nyo po hahanapin yung proper forum kung hindi naman po nagpapakilala kung saan galing itong suspension order? Doon po sa poster ng DTI, may makikita ho kayong QR code. <laughs> Para daw sa mga karagdagang impormasyon, i-scan lang yung code or visit the link bit.ly Vape Brands Trading Suspension. Ay ngayon, akin pong in-scan yan. Pinuntahan ko po at itong lumabas, no? Elements, ito na nga, of offenses provided under Republic Act number 11900 or the Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. So marami po ritong mga provision at pinakikilala po kung ano po ang kanilang magagawa. Nandito po, Office for the Special Mandate on Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products and their devices and novel tobacco products. So meron na po pinapakilala ang special mandate po ito, Office of Special Mandate. Ito pong notisya na ito ay may title na Policy Advisory Number 24-1, kauna-unahan, Series of 2024. At ito po yung mga offenses and elements kaalinsabay o na sumasang-ayon sa mga nasusulat sa RA 11900. Puntahan lang po ninyo yan para po sa inyong appreciation. Ano po? So may mga provisions po dito hanggang sa umabot po ng Section 20 at pirmado po ni Attorney Marcus Valdez II or Jr., Supervising Head, Office of the Special Mandate on Vaporized Nicotine Products. At ang petsa po, alam niyo po ba? Ang petsa po, ito. Issued on this 4th day of September 2023. Napakalungkot po. September 4 pa lang. Kung ito ay base po sa aking mga impormasyon na hawak. No? Ako po'y kumakatig doon po sa mga kumpanya na sinuspindi ang kanilang PS license. Kumakatig po ako doon dahil wala pa akong tapat na impormasyon na galing sa DTI. Manapay, pinalabas lamang sa kanilang website, pinalabas lamang sa kanilang Facebook, pero wala pong malinaw na impormasyon na detalye kung saan nanggaling yung order. Kung sakali, ha? Kung ang pinanggalingan nga ay itong OSMB, kung sakali ngang OSMB ang pinanggalingan, aba, eh magtatanong ho tayo. Ha? Teka muna ha. Oh, kung sakaling OSMB nga ang pinanggalingan nito, atin pong itatanong yan. Paano ho naging formal yung inyong charges kung wala naman pong official correspondence na natatanggap ang mga respondents? Pangalawa, paano po naging formal kung hindi po binabanggit doon sa inyong Facebook post? Sa inyong Facebook post, maging doon sa inyong website post, kung sino po ang nag-utos ng suspension. Ito ba'y official na? O sa Facebook lang? Eh di sa Facebook lang ho, di ba? Now, isa po sa mga concern ng aking pong napansin ay ito. Kaya ako'y kumakatig doon sa <laughs> mga nabigyan ng suspension order na meron ng PS license. Dahil ito ay ayon po sa Manila Standard noong June 3, nakalagay rito, the DTI BPS issued the first batch of Philippine Standard licenses to heated tobacco manufacturers and of course, nandun yung vape, no? Dalawa lamang ho silang pioneer eh. Dalawa po silang nauna. Ang una po dito ay yung Technocom System SDN BHD, tagapagawa o yung tagapamahagi ng IQOS, at ang Shenzhen Adwell Technology. Itong Shenzhen Adwell Technology ang Shift. At nakalagay rito itong masakit. After a rigorous vetting process under technical regulations mandating product certification for heated tobacco and vape products. Oh. Ating ulitin, after a rigorous vetting process.
Pinaghirapan po yan. Tapos babaliwalain nyo. Eh kayo nga nagsertifika na compliant. Tapos babawiin nyo. Nasaan ang habag? Nasaan ang habag? Hindi nyo nga madetalye kung anong asunto, hindi ninyo madetalye kung anong grounds na sinuspindi ninyo. Pero ito, pinaghirapan ho ng Aerogen, ng Shift, ng Chillax, o maging nung X, ha, yung bagong pasok na X, bagamat hindi sila kasali. May nagsabi ho sa akin na kaya hindi ho nakasali ang X dahil nagsimula ho sila ng tama. Nang magpalabas sila ng produkto, meron ng 100% compliant na sila agad. Pero ang Aerogen, siyempre, may history. Ang Shift, ang Chillax, may history. Hindi ba nila pwedeng i-accept na lang yan at unawain na magre-reset naman talaga na? Oh, may mga stock na lalabas. Eh, ang sabi ng DTI, hanggang September 6. Hanggang September 6 ay magbabago na. Eh, ba't nagpalabas naman kayo ng ganito na tila may asunto agad? Oh. Nahuli nyo ba itong mga kumpanyang ito na naglabas ng produkto after September 6 o September 6 na walang timbre o walang PS mark o ICC sticker? Isa rin po rin sa mga katanungan. May na-raid ho ba kayo? Ni-raid nyo ba yung mga importers na yan? Ang kanilang bodega na naglalaman ng ganon? Ang sabi ho sa akin, di ko na lang babanggitin, wala po. Maglalabas ho sila. Sana bukas, September 9. Malinis. 100% compliant. Eh, paano pa nila magagawa yon? Eh, inunahan ninyo ng suspension. Siguro, magkakaroon din naman ng kapalinawagan ang DTI hinggil dito. Inihimo ko po ang mga nasuspindihan <laughs> na alamin po ninyo talaga ang tunay na istorya at kung mangyari ay i-share niyo po dito para naman ay may convey natin kung ano ang posisyon ng DTI hinggil sa suspension order na atin pong pinag-uusapan ngayon. Masakit ho eh. Nagtiwala siyempre ang <laughs> mga importers na yan. Nagsikap para makakuha ng certificate galing sa Bureau of Philippine Standards. Ang hirap po niyan. Ilang balik-balik ho kayo. Tapos nandun pa, may window pa ho yan. Na hindi naman kayo pila-pila pa kayo dahil hindi lang naman puro mga vape products ang inaasikaso ng Philippine Standards. Maging iba yung mga electrical, etc. Etc. Halo-halo na ho yan kapag nagsumite kayo.
Ang hirap po niyan. Mahirap po talaga yan. Kaya nga po, marami ang maiiwanan. Na-predict na po natin yan. Maraming mga vape brands ang maiiwanan dahil dito. Ang masakit pa ho nito, paano naman kaming mga vape consumers, aber? Oh. Kung pipigilan ninyo lahat ng mga vape, edi parang tinatawag natin itong quasi-ban. Parang binan na ninyo ang vape products. De facto ban. Aware po ako. Aware ang NCUP. Aware ang ilan naming mga kasama sa Ekis Smuggling Movement na meron pong kumikilos na mga anti-vaping group. May namali pa nga ho ang RACU eh. Ang regional, ang Anti-Cybercrime Unit, sinasabi Anti-Vaping Act, wala pong Anti-Vaping Act. At yung may mga politika, ang mga politiko na kontrang-kontra sa vape, nanggigilaiti hanggat hindi siya titigil, hanggat hindi niya mapapahinto ang paggamit ng vape. Iboboto pa ba natin sila? Eh pag wala na po kaming mahit-hit o mahipak, anong gusto po na mangyari ng ating pamahalaan? Bumalik sa sigarilyo at sa ganun ay mapadali ang ating oras sa daigdig dahil mas marami ang magkakasakit sa baga. Oh. Ayaw ba nila na nagiging masigla tayo from former smokers ang gumagamit na ngayon ng less dangerous alternative? Dahil sa pagsupil o pagkitil nila ng paggamit ng vape. At hindi kaya sa kapipigil, sa kapipigil ay mas lalong lalaganap ang smuggling, hindi lamang ng sigarilyo, kundi ng mga vape items. Kaya po please, sa DTI, paki-address po itong issue na ito sa lalong madaling panahon at nang sa ganun ay maiwasan po nating mas lumawak ang hindi pakikipag-unawa, pakikipag-unawaan, para mas lumalim pa o lumawak pa ang hindi pagkakaintindihan hinggil sa isyong ito. Ha? Eto, ha, bago po tayo mag-shoutout ng last portion natin sa shoutout. Big time Binondo vape importer ni raid nung Setyembre 6. Nako, eh, paborito ko pa naman yung mga produkto nun. Hindi po ito nagtitinda, ewan ko, meron din po siyang panindang mga disposable eh. Pero meron din po siyang mga pods, no? Mga pods, mga mods. Eh, big time ho ito. Eh, hindi ko po babanggitin dahil wala pong official. Although na yung nagbigay ho sa atin ng impormasyon ay katiwa-tiwala ho talaga. Katiwa-tiwala, malaki po ang bulto na na-raid sa kanya. Pinangunahan po ng Bureau of Customs. Babae po ang importer na ito. Nakapangalan ho is babae. At natimbrihan ho yata ito kasi umalis ho ng bansa. <laughs> Kaya ang naiwan na lang ho doon ay yung bantay sa bodega. Gayunpaman, naisagawa po ang raid dito sa isang big time Binondo vape importer. Ni-raid noong Setyembre 6. At nakakatanggap din po tayo ng balita na mainit, mainit, mainit.
Smuggle, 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 smuggle.